Ayan. Our last day sa ating bazaar dito sa SM Aura. Ayan. Maghahanap ako ng pagkain. Naglalakad-lakad lang ako dito. Papasok tayo ng SM Supermarket. Maghanap tayo ng pagkain dito. Kung ano yung mabili natin pagkain. Kasi may pagkain dito sa loob. Tingnan natin. Tingnan natin kung ano pwede natin bilhin pagkain. Kasi may luto ng pagkain dito sa loob. <clears throat> Hindi ko alam kung saan makakabili. Sa kabila siguro. Sandali. Tingnan natin sa kabila. Kasi, yung kasama ko, ayaw na kumain ng pagkain. Araw-araw kasi. Ay, hindi naman sa araw-araw. Pero totoo naman. Araw-araw, binibilhan ko siya ng Jollibee. <laughs> Jollibee everyday. Tingnan ko dito. Hindi ko alam kung saan eh. Tinatamad ako magtanong. Pero, oo. Service. Ang laki kasi nito, guys. So, hindi ko alam kung saan ako bibili. Mainam siguro magtanong ako. Pero, kung makita ko.
Hindi ako bibili. Tumingin, nag-ikot lang talaga ako.
Ha? Nasaan yung nandito. Nakita ko na, guys. Nandito. Naghahanap tayong pagkain dito. Nandito lang pala sa labas. My God, bobo. Bobo ka? Hanap tayong pagkain. Nandito lang pala sa labas. May pagkain dito. Rice in a box. Magkano yan? Parang sarap nito. Ham and bacon. Wait lang. Ayan yung choices, guys. Pero yan yung kukunin natin, yung ham and bacon.
Sarap daw yung mga sandwich.
Meron din naman sa kabila. Yan po yung kinuha natin. Ham and bacon. Tsaka wait lang natin. Dami pa rin tao dito. Sa loob tayo ng supermarket. Lamig dito, guys. Grabe. Take out natin. Doon tayo kakain sa labas.
Pila. Yan na yung ating food. Uwi na tayo. Yan. Kain na tayo, guys. Lalakad na tayo palabas. Watson. And pila here anywhere. Grabe, haba pila dito. Ayan. Tayo. Lalakarin natin. Cha time. Cha time. Cha daw pag may time. Malapit lang naman dito. Kasi, umikot lang ako doon. Doon ako dumaan kanina sa kabila. Nandiyan yung Jollibee and Chowking and McDo. Ayan, ang ganda ng mga aso, oh. Like Tyler Joe, Golden Retriever din. Pero black. <laughs> Black and brown. Ayan, malapit lang naman. Tsaka dalawang ano lang. Ayan yung McDo, KFC, and Jollibee. Magkatabi lang. Grabe, kala mo naman. Ayan. <clears throat> Daming magaganda at pupogi dito. Ito lang, oh. O, diba? Lapit, lapit. Ah, musta na kaya ang aking best friend dito? Best friend! How are you, best friend? Kain na, te.
Pupunta ka ng supermarket?
Yan! Kain na tayo, guys! Let's eat! And last day, we're going home. We have cupcake here and wow. Lakad-lakad lang tayo. Galing tayo na alam na. <laughs> Charot. Nakakapaglakad lang tayo kung mag-ano tayo. Yan. Cake. Yan. Mary Grace. McDonald. There's Vice Ganda. Lalakad tayo. Sarap nito. Ay, sorry.
Ha? Eh, maano oras na eh. La. Yan yung viral, oh. Sarap, ano? Si Virginia, oh. Virginia. Vanessa. Yan. Gagala kami ang dalawa ni Inday. Kasi may nagbantay na doon. Hi! <laughs> Video gali. The SM Store. Na 50% na yung sale sa daw. Malibot ta to, day? Taka ta. Gani. Sale. Sale sila. Sa mga makeup, ta makadto doon. May Cutex. 50% off sila dahil. Brushes. Ba daw? Nami daw? Kulay. I don't know to. Mahal galing. 50% off nga. Nabugnot na si ate. Ala, amo ni akong kulay.
Buy one, take two yan. Kahit alin.
Buy one, take two lahat yan. Palamuti sa mata. Ala. Gwa ta, puro pampaganda, wala ta. <laughs> Naglantaw lang kami. <laughs> Eh, may mga relo da dayo. Lantaw ta, day. <laughs> Gani. Di ba yung mga tao, di ka grabe makapintas sa itsura nila, no? Samantala tayo, hindi man lang tayo makapintas sa itsura. Makapinta man tayo, pintasan tayo naton. <laughs> Hindi kay, ano, mga sapatos na. Sapatos. Ala, mga bag tayo. Ari. Basta yung mga bags punta tayo. Saka sa babaw? Ito.
Hey. Mga bayo, day. Sulod ta, day. Sa damit. Medyo malaki-laki itong damit, oh. Punta natin hanggang dulo. Para mga make-up din, no? Happy Skin. Yan din yung sa baba, no? Ay, hindi. 50% off din. No? Ito mga jeans, oh. Ha?
Hindi ka pwede kay pang rich siya.
Pagwaan ko sa libo, di ba? Gali ya kayang hindi, hindi iya. Duti kalon <laughs> lang. Ari, oh, oh. Kita mo ni. <laughs> Gali kay, hindi gali iya yahuyan pa. <laughs> Pag-abot sa balay, nakautang gali. Wala kanami sa mga bag, oh. Wala ka cute sa mga bag dayo. Hala, uba. Wala ka cute sa mga sapatos. Ganda dayo. Bakod la, day. Gani. Mataas pa ko na, no? Bakod la. La. Meg? Ha? Masaka kami sa amon nga mansyon ni Inday. Una, day. Ayan. May mansyon si Inday sa SM Aura. Uy, Day. Invite mo yung mga friends mo sa balay mo. <laughs> Come kamo diri. <laughs> Nami sang imo nga flooring, Day ba? Pakita. <laughs> Ganda ng floor mo, Day ba? <laughs> Antik. <laughs> Antik. Gani ka pangagat. Ala, ari sa Day ay. Ang may wifi. Matambay.
Sa sambal.
Gani kay tunog ila, no? Amo ni sa gala. Mayo pa sa ino. Libre wifi. Libre sila wifi di, guys. Laday, pungko di dayo. Sa halagang 59,000, makakaupo ka na dyan. <laughs> Ganda naman set up na yan. Ganda nga. Wag na, oy, day. Wag na, oy. Perfume. Perfume. Ang cute, oh. Uy, ganda ng mga lipstick.
Ay, Mac! Favorite ko yan, Mac lipstick. Ay, favorite ko yan. May ganyan ako dati. Namigay ko na lang. Maganda yan, Mac. Uy, kaganda day, oh. Day, day, picture anta ka, day. Wala, kaganda, oh. Uy, kaganda, oh. Ganda dito sa taas. Day, dali, day, day. Picture anta ka. Be.